Hello, good morning mga lalabs, mga vayots.
Okay din.
Once again, uh, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao at sa mga kapwa ko din po O F W sa around the world. Hello, mega love shoutout. Good morning. At uh, yung topic natin po ngayon mga lalabs, mga vayots ay kahapon nagsalita na po si V P Sara sa isang interview sa kanya patungkol dito sa impeachment na ka isinasampa sa kanya po mga lalabs, mga bayot. So ito yung kanyang sagot dito. So after dito, magbigay po tayo ng comment reaction.
Ma'am, may dalawang impeachment cases na ipinasa sa Congress, ma'am, against you po. Ah, what's your comment, ma'am?
Yes. Um, well, I welcome that finally na-file na yung impeachment case na sinasabi nilang i-file nila since last year pa.
Bakit maano? Sandali ah. Mm.
So, okay din yung impeachment case dahil ako lang yung ang tinitira doon. Ako lang ang uh, iniimbestigahan nun.
Mm.
Ako lang ang inaatake uh, ng impeachment case. Hindi nakasali yung mga kasamahan ko sa Office of the Vice President and yung mga dati kong kasama sa Department of Education. So, at least kung meron tayong impeachment case, um, ma masagot na ang final uh, kung ano yung mga inaakusa nila sa akin.
Mm. Ma'am, yung subpoena ng N B
Tama. At uh, talagang si V P Sara ay uh, may paninindigan sa kanyang mga sinasabi. Gaya ng naunang mga interview sa kanya na sinabi niya kapag may isa sa mga kasamahan niya sa trabaho ang uh, iko-contempt ng Kongreso ay dadamayan niya doon. At ginawa niya yan. Ginawa ni V P Sara ang lahat ng kanyang makakaya kahit iniipit siya. Binabastos, gusto pa siyang ipitin ng isang pulis, di ba? Doon sa ambulansya. Pero dinamayan niya talaga si Zuleika at yung isa pa. No? So ngayon, masaya si V P Sara at hindi siya takot sa impeachment na kagaya ng inaasahan ng mga Pulawan, uh, mga <laughs> yung uh, dilawang pink na nagsama, na dilaw na nagiging pink at ngayon nagiging pula na. Pati mga makakaliwang grupong komunistang terorista ay uh, tawag dito, uh, nagsama-sama na po sila, no?
I, ah, pupunta po ba kayo on?
So, kung akala nila natatakot si V P Sara sa impeachment, o ito, sinabi pa nga niya, di ba, na mas uh, ma mabuti na isinampa na. <laughs>
Inaakusa nila sa akin.
mm.
Mm. Ma'am, yung subpoena ng N B I, ah, pupunta po ba kayo on December eleven, ma'am, to attend nung papatawag na sa inyo, ma'am?
Pagkakaintindi ko sa explanation ng mga abogado ko sa investigation ng N B I ay pwede namang hindi pumunta.
Yun ang uh, explanation nila dahil
May magwawala na naman dito. <laughs> Hindi pupunta si V P Sara. <laughs> Eh, pwede na naman daw siya hindi pupunta doon. Oh. So, pansinin niyo ba mga lalabs, mga payot, si V P Sara habang uh, tawag dito, iniipit ngayon, gustong pabagsakin, gustong parang ano ba, parang ipis na gustong tirisin, pakapakan. Ma-beauty pa rin. <laughs> Fresh na fresh pa rin ang mukha, hindi kagaya kay Kokak. Nangulubot na akala mo yung uh, <laughs> tuyot na saging, na puno ng saging. <laughs> Ay, nagkukukak.
pwede naman mag-submit na lang daw ng uh, sulat or affidavit, depende sa aking decision or position paper.
Mm.
So, um, hindi din ako uh, makapunta kasi, well, unang-una na yan. Tapos pangalawa, meron kaming Thanksgiving na mga activities uh, sa December eleven.
Mm.
And uh, pangatlo, after ng Thanksgiving activities namin, ay pauwi din ako dito sa Davao City para maglibing ng uncle.
Mm. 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 Ma'am, uh, may sinagawang V P Sara ride ng weekend, ma'am, in Davao and Cebu and other areas, ma'am, sa buong bansa. Uh, ano yung masasabi na sa suporta ng mga tao sa inyo at sa O V P, ma'am?
Oo, nagpapasalamat ako uh, sa suporta, sa patuloy. Nagpapasalamat ako sa patuloy na suporta ng uh, ating mga kababayan sa akin, sa mga kasamahan ko sa Office of the Vice President, and sa opisina ng uh, pangalawang Pangulo ng ating bansa. Uh, malaki yung nagpapalakas ng uh, loob namin at malaki yung tulong ng suporta nila sa nararamdaman namin na pagmamahal mula sa ating mga kababayan. At um, nag humingi ako ng pasensya sa stress, lalo na sa mga senior citizens. Marami akong uh, nakakasalamuha or na nakikita sa daan na nagsasabi sa akin na nasistress kami sa ginagawa sa iyo. Uh, humihingi ako ng pasensya sa kanila na hindi ko rin naman gusto na umabot ng uh, ganito. Pero meron talagang panahon sa uh, buhay ng isang uh, politiko na merong mga pinagdadaanan. Kaya humingi ako ng pasensya, lalong-lalo na sa mga senior citizens, sa stress that I caused them.
Mm. Mm. Ma'am, one last. Nagpahayag yung I N C, ma'am, na magra- magsiset sila ng rally to support yung uh, initial na statement ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi dapat na i-pursue ang impeachment against po sa inyo, ma'am. Uh, anong sasabi niyo sa pahayag ng I N C, ma'am?
Yes, oo, naiintindihan ko yon na gusto ng Ng I N C ng kapayapaan sa ating bansa dahil alam nila kapag merong kapayapaan, susunod din yung kaunlaran ng ating bansa. Kaya naiintindihan ko yung pagsuporta nila sa opisina uh, ng ating Pangulo, sa opisina ng Office of the Vice President kasi um, yun din naman ang gusto ng lahat ng mga kababayan natin na merong kapayapaan at merong tuloy-tuloy na kaunlaran sa ating bansa.
So, paano po yan, Kokak? May stress ka na naman. Hindi takot si V P Sara sa impeachment. <laughs> Samantalang kayo, nagkandara pa. Emergency meeting kaagad, fellowship event, no? <laughs> Nung mag-anunsyo ang uh, Iglesia ni Cristo na magkaroon ng malawakang rally, pagsuporta sa panawagan ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi ipa-impeach si V P Sara at ang makinabang si V P Sara. <laughs> Ay, naku po mga lalabs, mga bayot. <laughs> Maluloka ako sa politika sa Pilipinas. Habang sinisiraan ang pamilyang Duterte, gustong pabagsakin uh, kung ano-ano na lang, eh, <laughs> ito, balita ng Philippine Statistics Authority, City of Davao registers fastest uh, economic growth in twenty twenty-three, record more than half of Davao region's uh, P H, nagkaroon ng one point two trillion uh, gross domestic product or G D P. O, yun. <laughs> So, hindi ninyo matibag-tibag ang Davao, ang mga Duterte na namumuno doon. So, ito yung data na to release Tuesday, December three. Uh, all provinces and highly urbanized city in Davao region posted economic growth in twenty twenty-three from their levels in twenty twenty-two. City of Davao recorded the fastest growth at seven point five percent. No? This was followed by Davao del Sur. Uy, doon banda sa amin to. Davao del Sur and Davao de Oro with growth of six point five percent and six point one percent respectively. Moreover, only City of Davao recorded a fastest, uh, faster growth than the, uh, than the regional economic growth of six point seven percent in uh, sa figure one daw ito. So, tingnan ninyo. Mm. Sige, siraan nyo pa mga Duterte. <laughs> Andoon marami pa ring investors. <laughs> Ang Imperial Manila wala. Uh, busy sa kakasira sa Duterte, sa pamumulitika, si Romualdez, pamimigay ayuda, billions na nga. Inubos na nga nila yung kaban ng bayan, utang dito, utang doon, nakaw dito, nakaw doon. Pero one percent pa rin si <laughs> Martin Romualdez sa, sa ratings kapag tumakbong presidente sa twenty twenty-eight. So wala kayong magawa. Oh, siraan ninyo ng siraan ang mga Duterte. Ayun, pataas ng pataas ang uh, ekonomiya <laughs> ng Davao. <laughs> Samantala, yung Imperial Manila, palubog ng palubog ang <laughs> ekonomiya. Ay di, wow. So ano masasabi ninyo mga lalabs, mga bayots dito sa uh, mas pabor okay si V P Sara na naisampa ng impeachment laban sa kanya at uh, masaya siya dahil wala na siyang mga tauhan na madadamay sa gulo na, na kanyang kinasasangkutan. So, paki-comment down below na lang po mga lalabs, mga bayots. Hanggang dito lang po. Maraming salamat. Stay safe po. God bless and bye-bye.